Good morning. For today's video ay itong ulam naman natin ay ribs. Hinalo lang natin to sa doon sa pinapalambot na balbakwa. Para magkalasa lalo ang balbakwa, eh, pinalambot natin to sa balbakwa. Kasi may timpla na yung balbakwa. Ito na ngayon ay kinuha na natin at ito ang inulam natin. Samahan nyo ako mga par, mga lods, na kumain ngayong ito, pananghalian na to. Dahil alas 11 na. Ayan. Napakalambot ng ribs. Ayan, tumakalas na yung ribs sa buto niya. Ayan. May patis tayo. Ayan. Talagang gutom na gutom tayo mga lods. Ayan, ang lambot oh. Ayan. Ribs yan, ribs. Ribs ng baka. Tingnan natin kung mauubos natin itong kanin na to. Dahil ang sarap ng ribs. Eh, ayan. Talagang nagkakalas na sa kanyang buto. Samahan niyo akong kumain mga par. Ayan. Pakashare naman mga par sa kapanood nito at kung nagustuhan niyo ang aking video. Ayan. Ayan, mainit-init. Ayan. Ito, inuman na natin itong tubig na to ay maligamgam kasi may sibo pa rin yung baka para hindi magkapit sa ating lalamunan yung sibo. Kailangan ang inumin natin ay maligamgam pag mga ganitong baka. Ayan, ayan yung ayan, nahuhugot na yung kanyang ribs. Ayan. Medyo nabubusog na tayo mga par. Ayan.
Pakishare naman mga par ng ating video para at huwag kalimutan mag-comment na rin para malaman natin kung saan nakarating ang ating video. Thank you nga pala sa mga bago natin followers at subscriber. Ayan. Mukhang binabagalan natin dahil busog na talaga tayo. Kailangan kong ubusin tong kanin. Kaya tinikman ko nga pala yung luto ng aking bagong kusinero na laing. Kaya may konting laing yan. Laing. Kung sa Bicol, natong. Shout out sa mga Bicolano at mga ating follower ng Bicolano. Maraming maraming salamat sa inyo mga kababayan kong Bicolano. Yan. Nagdahan-dahan na pala tayo dahil medyo nakaramdam na tayo ng kabusugan. Kanina mabilis mahirap makakuha sa lalamunan natin tong baka. Yan. Maligamgam itong tubig na to para hindi magsibo sa ating lalamunan. Ayan na nga. Maligamgam. Dahan-dahan na tayo dahil medyo nararamdaman natin ang kabusugan. Kunti na lang ang ating kanin mga par. Ayan. Kailangan natin pilitin na ubusin ang kanin. Ayan. Thank you sa mga nakapanood nito at sa mga walang sawang sumusuporta sa aking video. Thank you for watching mga guys. Thank you, thank you. Ayan, thank you.